Hello mga kababayan. So guys, sa bibig mismo ni NBI Chief Santiago natin nahuhuli na talagang tumanggap etong si Davao NBI Director Archie Albao ng pera kay Quiboloy, no? So, totoo talaga yung sinasabi ni Miss Arlene Rax, no? Na talagang dati sabi pa niya, siya mismo nag-abot ng envelope na may cash kay Archie Albao na hindi pa naman talaga siya NBI Director noon. Kasi matagal na rin nakaalis sa Kingdom of Jesus Christ itong si Arlenestone. Pero sa interview ni NBI Chief Santiago, no, talagang gina-justify pa niya, no, na si Quiboloy daw ay pilantropo. So, kumbaga sinasabi niya na mabait talaga. Kumbaga matulungin, tapos ano talaga, kumbaga parang tumutulong lang, inaalam yung kung may problema ba dun sa ahensya, tapos nagbibigay ng kanyang tulong. So, sa tingin ko, no, hindi naman talaga inimbestigahan to ni NBI Chief Santiago. Bagkus alam na niya yung katotohanan na talagang nagbibigay si Quiboloy, no? Kasi sinabi na nga niyang pilantropo. Pag sinabi mong gano'n na pilantropo, hindi lang isa binigyan niya, tapos hindi lang minsan, paulit-ulit yon. So, ibig sabihin, dati na yung sistema at hindi natin alam kung pati ngayon, di ba? Kasi biruin nyo, sabi niya, pag daw binigay, thank you sir, di ba? Pero dito nga, mismo sa bibig niya, nakikita natin yung effect, no? O yung epekto ng pagbibigay ni Quiboloy ng pera sa mga alagad ng batas o kaya yung may kinalaman sa mga politiko o yung magpapatupad ng batas, no? Kasi si Quiboloy guys, no, naniningil na ngayon sa kanila. Kita nyo, maski si NBI Director Santiago, no, ang bilin kay NBI Davao Director Archie Albao, pakiusapan si Quiboloy kung pwedeng sumuko nang wala nang yung karahasan, walang barilan o ano, pakiusapan. Saan ka ba naman guys nakakita na kayo yung magpapatupad ng batas, Papakiusapan nyo pa yung huhulihin nyo na pwede ka bang hulihin? Di ba? Tignan nyo na lang guys, sila daw ang ano nila, pagpunta nila doon, target nila, sila ay mga 20 plus, o sabihin mo ng 20. Pero ang pinayagan lang daw ng mga tao, no, alagad ni Quiboloy sa Kingdom of Jesus Christ compound, eh 10 lang ang makapasok. So ibig kong sabihin, ano, ang nasusunod pa rin eh si Quiboloy. Kasi yun ang utos niya sa mga alagad niya, 10 lang ang papasukin. So kumbaga man, pag hindi niya sinabi, hindi niya inokeyan, kay NBI ka pa, kay PNP ka pa, wala kayong magagawa, si Quiboloy siya. Tapos, pagpunta naman doon, syempre, hindi naman pwedeng hulihin ni Davao Director Archie Albao, no? Si Quiboloy. Kasi para saan pa yung mga pinagbibigay niyang pera dati? Hindi naman niya binigay yun ng walang kapalit, di ba? Pag binigyan ka ng isang tao ng pera, alam mo na na may kapalit yun kasi wala nang libre ngayon. Kumbaga man, help you, help me. Yang binigay ni Quiboloy o baka patuloy pa rin silang binibigyan, no? Ay protection niya yan na ang ibig niya sabihin, kahit di niya kayo prangkahin, kaya hindi pa siya magsabi sa inyo, alam niyo na na kailangan may kapalit na kapakinabang yan. Hindi nga lang nung panahon na, dati yun ang time ng pagtatanim niya. Nagpapakilala si Quiboloy, no, sa mga NBI, alagad ng batas, sa mga politiko, militar. Nagpapabango siya. Kasi siya mismo pala sa sarili niya, alam niya na ang mga ginagawa niya ay labag sa batas. So, kailangan yung mga huhuli sa kanya, no, eh, ano maging kabagang niya para yun ang magsilbing protection niya. Kaya nga pansinin niyo guys, di ba, si Quiboloy umeksena sa political scene kasi yung kagaya nung eleksyon, di ba, na yung SMNI, meron siyang ano, yung election na maraming panel, di ba, ang magtatanong dun sa mga kumakandidato, lalo na sa pagka-presidente. So, meron pa yan mga yung ano, mga magtatanong, tapos yung mga ano nga, aplikante, halimbawa lalo na sa pagka-presidente, di ba? Tapos eh ang focus niya kasi mabango nun si ano President BBM, nagpalakas siya para nga maging untouchable siya. Pero itong ano Administrasyong Marcos ni PBBM, Sa anumang hinagap, no? Maski sa anumang panaginip, hindi akala ni Quiboloy na babangungutin siya, no? Na ganito kahihinatnan niya sa administrasyong Marcos. Kasi nagtanim siya eh, nung eleksyon, di ba? Nagpabango siya, pinilit niya na mapadikit siya kay Marcos. Yun naman pala kasi, meron siyang pansariling adhikain o intensyon. Kasi nga, guys, yung mga gawain pala niya, hindi pa man dati na-expose sa atin, no? Siya pala sa sarili niya, kilala niya talaga sarili niya na ang mga ginagawa niya ay hindi makadiyos. Na siya pala talaga ay rapist ng mga bata as young as 11 years old. Although, alam nyo guys, hindi ginagamitan nga sabi ko ng element of yung karahasan, no? Hindi ginagamitan ng dahas. Bagkus, ang ginagawa, psychologically, niluluto yung mga utak, no, ng kanyang mga bibiktimahin na isang privilege ang magalaw niya, no? Isang privilege ang makasex niya kasi ang makakasex nila ay alagad nga ng Diyos o anak ng Diyos, appointed son, no? So, alam din naman ni Quiboloy pala na talagang guilty siya sa qualified humantrafficking. Kasi alam nyo guys, para makuha mo yung wealth na gano'n, no, na bilyon-bilyon, ang ginagawa mo lang naman ay nagpe-preach ka ng ano. Actually, sa tingin ko, parang hindi naman niya pinalaganap yung salita ng Diyos eh. Ang pinalaganap niya, no, ay yung mga tao na nasa Pilipinas, maipadala sa iba-ibang bansa, magsulisit ng pera. Tapos yung mga proceeds, no, ay ipapadala, itratransmit dito sa Pilipinas, no? Kaya siya naging bilyonaryo. So actually, nag-disguise siya sa isang relihiyon, kunyari, no? Ginamit niya ang relihiyon, pero hindi naman yung gospel o yung salita ng Diyos, mabuting balita nga ang pinalaganap niya. Bagkus, ginamit niya yon para lang, halimbawa, kasi pag sinabi mo religion, medyo maluwag siguro mga tao dyan, lalo na sa immigration, di ba? Pati sa ibang bansa, tatanggapin ka kasi iniisip mabuting tao kayo dahil tungkol nga sa religion. So, naipapadala smoothly yung mga tao sa ibang bansa, pagkatapos naman pala ay mamalimos, no? Ginawa silang alipin ni Quiboloy na walang binentang produkto. Biruin niyo si Quiboloy, walang binentang produkto. Pero masigit pa sa ano ha, may-ari ng ano, sa tingin ko ha, malaking negosyo dito sa Pilipinas yung naging kaperahan niya ha. Ni wala siyang ginamit na puhunan. Salita lang ng panloloko, di ba? Niloko yung mga miyembro nila, na halos yung mga nagdi-DH pala sa Hong Kong, eh, hindi nakakapagpadala sa sariling pamilya, kay Quiboloy pinapadala, no?
Ang ginamit ni Quiboloy, mind manipulation, no? Yung bibig niya, no, na sinungaling, manluloko, ayun ang pinuhunan niya. Itinanim niya. Daig pa nito yung ano eh, di ba, dugo-dugugang o yung budol-budol. Kasi yung curse o yung paniniwala nila kay Quiboloy, no, parang ano sila, parang itong nasa Kingdom of Jesus Christ compound, no, parang hinipan ng ewan, no, na hindi pa rin sila maalis sa paniwala na si Quiboloy ay anak ng Diyos, appointed son, no. Gayong nakikita naman nila, nababalitaan nila, at sa tingin ko yung mga close sa kanya, alam talaga yung kababuyang ginagawa niya. So, ibig ko sabihin, no, etong si Quiboloy, bali, umepekto na yung binigay niyang kaperahan, no, na maski ngayon yung NBI chief natin, no, na si NBI Chief Santiago, no, eh sinabi, no, na pakiusapan si Quiboloy, no, na kung pwedeng sumuko na at nang wala nang das na mangyari. Saan ka nakakita, no, sa isang bansa na ang NBI o yung FBI, katumbas ng FBI sa US, no, na sila pa yung makikiusap sa kriminal kung paano ito huhulihin o kung pwede ba itong hulihin, no? So, ang sinasabi ko lang, may korupsyon, no, dito sa sinasabi ni NBI Chief Santiago na okay lang na magbigay, no, pero nalangalan daw ngayong may kaso na. Hindi okay yun, guys. Kasi tandaan nyo, kaya nagbibigay ang isang tao, may motibo yan. Nagpapakilala siya sa'yo para sa future, makilala mo siya kung sakali na meron siyang magawang di maganda, kahit paano, mangimi ka. Katulad ngayon, nangingimi si Albao, di ba? Si NBI Davao, Director NB, Archie Albao, nangingimi siyang hulihin si Quiboloy eh. Kasi di natin alam kung gaano karaming pera na naiabot sa kanya ni Quiboloy. Na hindi pwedeng basta niya talikuran yon. Sa tingin ko, pagkakaharap mo si Quiboloy, may sa demonyo yan. Parang ano yung dila niyan, sweet yan. Parang hindi mo siya pwedeng ma-disappoint. So, ayun ang sinasabi ko, no, na eto na yung payback time ng mga pinagbibigyan ni Quiboloy ng kaperahan, no, na naniningil na siya, na proteksyonan siya sa batas, kaya hanggang ngayon di pa rin siya mahuhuli-huli kahit yung mga tao na ng NBI ang dumayo sa kanya. So dito na ako, guys, and blessings, blessings everyone. Bye!